Habang papalapit sa takdang araw at petsa ang itinakdang rally ng INC, ay lalong tumitindi ang mga espekulasyon at haka-haka ng ating mga kababayan at ng ating mga kapwa taga social media. May mga espekulasyon sila at haka-haka na di umano ay baka magkaroon ng kudeta sa gaganaping rally. Dahil di umano may mga makikilahok na mga retired militar, mga opisyales ng militar. At tila yata daw, di umano, ito ang pagmumula ng kudeta o anumang kaguluhan. Bueno, yan ang ating pag-uusapan sa paksa nitong ating video. Well, mga idol, bago tayo tuluyang pumalaot sa ating pag-uusapan, ay nais ko munang batiin kayo ng isang magandang hapon. Saan man kayong panig ng ating bansa naroon, Mapa-Luzon, Visayas, Mindanao, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. At nawa ay maunawaan nyo itong ating tatalakayin. Alam nyo mga idol, kung ang rally lang ng Iglesia ni Cristo ang ating pagbabatayan, hindi ito pagmumulan ng kaguluhan. Dahil nga, nabanggit ko na sa una kong video na ang Iglesia ni Cristo ay Unang-una, disiplinado, organisado, at higit sa lahat ay sumusunod sa anumang idinideklara ng pamamahala. Kaya kung ano lang ang diniklara para sa raling ito, yun lang ang susundin ng mga miyembro. At ang bawat lokal na panggagalingan ng mga kaanib ay may kanya-kanyang mga simbolo ng kulay para hindi sila mahaluan ng kung sino pa mang grupo. Dahil nga, ang iniiwasan dyan ay yung may mapahalong infiltrator. Kung may pagmumulan man ng gulo sa raling yan, 99.9 hindi ang iglesia, kundi yung mga ibang grupo na mapapahalo sa raling ito. At may mga lumalabas pa sa mga social media na magbabayad daw ang Iglesia ni Cristo ng tig 3,000 yata bawat kaanib na manghikayat o mag-anyaya sa mga hindi miyembro. Alam niyo mga idol, wala yang katotohanan. Hindi totoo na nakahandang magbayad ang iglesia sa sino mang gustong lumahok dito sa raling ito. Totoong ipinangaanyaya ito doon sa mga gustong makilahok, pero sa mapayapa at maayos na pamamaraan at sa maayos na pagsama. Dahil ang bawat lokal nga na panggagalingan nitong Iglesia ni Cristo, bago umalis ng kapilya yan, may sinasagawang panalangin. Humihingi ng patnubay at gabay sa ating Panginoong Diyos. Kaya mga idol, sa totoo lang, yung sa pantahan ng iba, eh kanila lang yon, haka-haka lang yon. Wala yung katotohanan. At isa pa, kung sakali mang may manggugulo dyan, 99.9 hindi yan sa hanay ng mga iglesia. At hindi papahintulutan ng bawat miyembro ng iglesia na may mapahalo sa kanila na manggugulo. Dahil nga, ang bawat lokal na panggagalingan niyan ay may kanya-kanyang tinatawag na security force na siyang mangangasiwa at mangangalaga ng kapayapaan.
Kaya walang pwedeng mapahalo dyan na infiltrator o yung manggugulo. At higit sa lahat, wala kayong maririnig sa miyembro ng INC na magsisisigaw laban sa pamahalaan. Dahil kung ano lang ang paksa ng rallying ito, yun lang ang susundin. At yun ang tatalakayin. Kaya doon sa mga naghahaka-haka ng kung ano-ano, eh sana tigilan nyo na yan para wag lalong kabahan o mangamba ang mga tao. Alam nyo mga idol, sa totoo lang, kung naalala nyo yung nakaraang peace rally ng iglesia, tinalakay doon yung tungkol sa kapayapaan at yung pagkakaisa. Pero ano nangyari? Hindi natupad yun, di ba? Dahil nga, tinalakay doon ang sabi sa Biblia, ang mga pagkakampi-kampi at pagkakabahabahagi ay hindi sa Diyos. Yan ay sa laman at sa dyablo. At sa totoo lang mga idol, sino ba ang may gusto ng kaguluhan? Hindi ba dyablo? Ayaw ng dyablo ng kapayapaan. Kaya yung kanyang mga na hihikayat sa kaguluhan, yon ang gagawa ng kaguluhan. Pero ang tunay na mga miyembro ng iglesia, hindi niya kayang hikayatin sa ganyan. Bakit? Ay alam na kasi na yung pagkakabahagi nga at pagkakampi-kampi ay hindi sa Diyos. At yan ang nangyayari sa atin sa panahon natin ngayon. Kaya nagiging magulo at masalimuot ang takbo ng ating bansa. Tungkulin sa may tungkulin, sa ating pamahalaan, sila-sila ay hindi magkasundo. Baha-bahagi. Sa halip na magkaisa sila upang itaguyod ang mapayapang paglilingkod sa ating bansa, ayun, mas ginugusto nila yung kanilang mga sariling haka-haka at sarili nilang kagustuhan. At sa totoo lang, mga idol, Wala sa layunin ng Iglesia na pabagsakin ang ating pamahalaan o patalsikin ang ating Pangulo, kundi ang mailagay sa tama at maayos na pamamalakad ang ating bansa. Kaya kung may mga nag-iisip dyan na ganon, patalsikin si Pangulong Marcos o pabagsakin ng gobyerno, kanilang layunin yon, hindi yon layunin ng INC. Dahil nga transparency at democracy ang paksa ng rallying ito. Kaya mga idol, sa totoo lang, tama yung sinasabi ng mga ibang
Ito. Sino yan? Ha? Nagba-vlog ka?
tama yung sinasabi ng mga ibang mga tagapagturo ng ibang relihiyon na nagagalit na raw ang Diyos sa ating bansa. At may mga lumalabas pa sa social media tungkol sa mga hula na sasalantahin daw ng Diyos itong ating bansa dahil nga nagagalit na ang Diyos sa atin. Iyan, sa totoo lang, kung maaaring totoo yung kanilang hula-hula, kasi pag sinabing hula, pwede magkatotoo, pwedeng hindi. At yung mga hula-hula na yan, hindi na nakakapagtaka yan dahil nakalagay naman sa Biblia, magsisilitaw ang mga bulaang propeta. At pinag-iingat nga ang mga tao diyan sa mga bulaang propeta na maghahatid ng mga himala, kababalaghan at mga tanda. Kaya yan, nababanggit nga nila sa kanilang mga hula na nagagalit na raw ang Diyos sa ating bansa. Kung totoo man yan, dahil nga sa nangyari na nagkakawatak-watak, nagkakabahabahagi ang bawat mga may tungkulin sa ating pamahalaan. Di ba? Tama? Kaya yan, ang layunin ng rallying ito ay muling magkaisa ang bawat sambayanang Pilipino. Ngayon, mga idol, balikan natin yung sistema ng rally ng INC. 99.9, ginagarantiyahan ng pamamahala ng Iglesia na hindi pagmumula ng gulo yung kanilang grupo.
Dahil nga, yan, sa bawat lokal, itinagubili na ng pamamahala kung ano ang dapat mangyari at kung ano ang dapat tuparin ng bawat membro at kung ano ang gagawin. At yan, nabanggit ko na nga, bago magsimula yung ganyang mga okasyon na gustong ipalaganap ng iglesia, nagkakaroon niya ng panata. Oo, pinagpapanata muna yan. Inihingi ng pahintulot sa ating Panginoon Diyos para magkaroon ng gabay, suporta, at higit sa lahat, eh, mapatnubayan ang bawat miyembro. Kaya nga, yan mga idol, ang kabuuang miyembro ng mga INC ay merong sapat na patnubay at gabay ng ating Panginoong Diyos. Maliban na doon sa mga ibang miyembro ng grupo na kung ano-anong grupo yan na gustong lumahok, yan ang mga walang patnubay. O, at yan ang kayang hikayatin ng dyablo sa kaguluhan. <laughs> O, di ba? Tama mga idol? Kaya yan, napagkukwentuhan at napag-uusapan lang naman natin dahil nga sa napapanahong issue. At yan ang issue ngayon tungkol sa rally ng iglesia. At gaganapin nga yan sa 16, 17, hanggang 18. Ngayon mga idol, ang tanging magagawa na lang natin, subaybayan natin ang mga mangyayari at magiging kaganapan. Di ba? Tama? At yan mga idol, kung sakaling matuloy ang rally yan at nailunsad yan, 99.9 talaga ang hanay ng iglesia, hindi pagmumulan ng kaguluhan. O, dahil yan, sa mga pagsamba pa lang, tinatagubili na yan. O, kung paano ang magiging sistema sa araw na yon. Kaya nga habang nalalapit ang takdang araw at petsa, eh kung ano-ano ng mga haka-haka ang lumalabas sa ating mga kababayan, hindi lang sa mga kababayan, kundi sa ating mga taga-social media. Sana sa maikling kwentuhan natin ito, tinalakay natin yung tungkol dyan, eh nakakuha kayo ng konting idea sa sistema ng Iglesia ni Cristo. Oo. Tandaan nyo mga idol, Ang Iglesia ni Cristo hindi gumagawa ng anumang hakbang na makalalabag una sa tuntunin ng ating Panginoong Diyos. Ikalawa, sa batas na pinaiiral dito sa ating bansa. At kung pagtupad lang at pagsunod sa batas, number 1 na ang Iglesia ni Cristo na tumutupad sa anumang batas na pinaiiral ng ating pamahalaan. Kung mayroon man mangilan-ngilan na miyembro ng Iglesia na lumalabag sa batas, nabanggit ko na yan, dinidisiplina yan at kinakausap, pinaalala kung ano ang dapat. At yan, kapag hindi nakinig at nagpatuloy sa ganon, tinitiwalag. Ganyan. At sa totoo lang, may mga Iglesia ni Cristo na bagamat gumagawa ng kalokohan, takot matiwalag. Dahil bakit? Sa buong panahon ng pagiging iglesia mo, kapag ikaw natiwalag, sayang ang lahat ng iyong mga pinagpaguran. At siguradong wala ka sa kaligtasan pagdating ng takdang panahon. Yan ang kinakatakot ng bawat miyembro sa iglesia na lumabag sa anumang tuntunin na pinatutupad sa loob ng iglesia. Kasi nga, kapag natiwalag ka, mas mahirap ang magbalik loob kesa sa papasok ka pa lang sa iglesia, dudoktrinahan ka at babautismuhan. Pero kapag ikaw bautisado na at natiwalag, mahirap magbalik loob. At karamihan sa natitiwalag, kapag hindi na sila mahal ng Diyos, hindi na makakabalik. Dadatnan na sila ng kawakasan sa ganong kalagayan. Yan ang kinakatakot ng bawat miyembro na matitiwalag. Kaya walang kaanib sa iglesia na gustong matiwalag ng dahil lang sa ganyang mga sistema na inaakala ng iba. Yan mga idol, sana maunawaan nyo yung maikling kwentuhan natin sa bidyong ito. Ulitin ko mga idol, ha? Hindi pagmumulan ng gulo ang miyembro ng iglesia. Kung meron mang manggugulo at pagmumulan yan, labas sa iglesia yan. <laughs> At nawa sana, kung totoo na may mga sasama mga retired militar dyan, mga opisyales, eh sana makiisa na sila sa layunin ng iglesia tungkol sa pagkakaisa. Oo, hindi yung para ibagsak ang pamahalaan, patalsikin ng Pangulo. Sana wag ganon. Kung ano layunin ng iglesia, sana taos puso silang makikisama at makikiisa, sumunod sila kung ano ang layunin ng iglesia sa raling ito.
Yan lamang mga idol ang masasabi ko sa ating paksang ito at sana ay nakakuha kayo ng idea tungkol sa sistema ng rally ng Iglesia ni Cristo. Marami nang nilahokang rally ang Iglesia ni Cristo pero wala kayong mababalitaan na pinagmulan ng gulo. O, di ba? Tama? Maraming nangyayaring rally, hindi Iglesia ni Cristo, nagkakagulo. Kagaya ng mga nakaraang rally, kung natatandaan nyo, di ba? May mga nahuli na ngayon ay nakapiit. O, di ba? Nanggulo. Ang layunin nila hindi kapayapaan, kundi manggulo. At yan ang gusto ng dyablo. O, di ba? Sana huwag kayong paalipin sa ganong sistema na ang layunin ng dyablo ang masunod. Dapat ang layunin ng ating Panginoong Diyos ang masunod para ang kapayapaan ay matupad, yung pagkakaisa. O bueno ha, salamat ng marami sa maikli nating kwentuhang ito, sinamahan niyo ako. O ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet, ay pansamantalang nagpapaalam. Hanggang sa muli, paalam!